Palalim na palalim na yung aming pag-uusap at parang kami nagtatalik na. Hanggang sa, mula sa kanya, sabi niya, hanggang ganito na lang ba tayo? Bakit hindi tayo magkita?
Tuluyan kaya siyang mahulog sa bitag ng pangangalunya?
There were times na ako and some of my siblings na we had to walk 10 kilometers every day to go to school when we were little. Tapos, meron ding times na, of course, dahil mahirap yung buhay, kailangan mong pumasok sa school na wala kang pagkain.
Paano matatamo ang pangarap na makakaahon sa kahirapan kung bata pa lang ay lugmok na sa kahirapan?
Bata pa lang ako, natuto na ako na manguha ng bagay na hindi akin. So, nagsimula yun sa pamilya ko, yung mismong aking ama, ang aking ina, pinagnanakawan ko. Pinapalabas ko na nawawala yung gamit nila, pero ang totoo, binenta ko na to para magkaroon ng sariling pera.
Pagnanakaw ang kinalakihan, matagpuan kaya ang wastong landas upang makalaya sa masamang gawain? Ang kabuuan ng kanilang kwento sa ating paghahanap ng Huwarang OFW. Dito lang sa The 700 Club Asia.